Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Sana po ay patuloy na lumalago at lumalalim sa ating kaugnayan sa ating Panginoon. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At ang atin hong programa ay maaaring masubaybayan gamit ang radyo, Luzon, Visayas, Mindanao. At siyempre, salamat sa teknolohiya, tayo po ay pwedeng masubaybayan gamit po ang ilan mga online platforms. At tayo po ay pwedeng mapakinggan iba't ibang oras sa Pilipinas, depende kung anong istasyon, at iba't ibang oras din siyempre sa abroad, depende po kung nasaang time zone kayo. So sa ating pag-aaral, pag-usapan natin ang tungkol sa identity. Napaka-basic po nito dahil kadalasan pag hindi po settled yung identity natin, hindi natin malaman kung ano yung purpose, direksyon, ano ba yung nakakatulong at ano ba yung hindi. Ang sabi nga pag walang clarity pagdating sa identity, meron po tayong confusion pagdating sa ating mga decisions. Totoo yan. Kaya mapapansin niyo po, yung identity natin ang magde-determine kung ano po yung tatanggapin o tatanggihan. What we say yes to and what we say no to. Ganyan po ka-powerful, ganyan ka-importante yung identity. Kaya nga talagang dapat pinag-uusapan kasi paminsan, yes, Kristiyano tayo, pero yun nga, may mga times na hindi naman aligned yung values natin sa Bible, yung mga activities natin sa nais ng Panginoon, or even yung mga ambitions natin. May mga times pong ganyan. Kaya ang nakakalungkot na epekto, tama yung sinabi ng isang author, sabi niya ganito, sabi niya, a lot of Christian families are living in secular homes. And a lot of Christians have secular ambitions. So, ibig sabihin, hindi nagtugma. Somewhere down the line ay hindi po nagkaroon ng pagbabago pagdating sa ating mga ambitions. Kaya papasok po yung tinatawag nating identity confusion. Di ba? Napaka-importanteng pag-usapan po yan at yan nga ang ating gagawin ngayon. Kung papansinin niyo po, halimbawa sa case ng Old Testament, isa po talaga sa binigyang diin yung identity.
In-establish ng Panginoon yan. Malinaw na hindi sila dapat mag-intermarry, walang dapat na idolatry. At the same time, binigyan sila ng mga elemento ng identity na yon. May sarili silang lupain, may sarili silang mga batas, pamamaraan, pamamahala, paniniwala. Kaya nga, napakahirap para sa kanila kasi surrounded po sila ng mga tao na kung tawagin natin sa kanilang paniniwala ay polytheistic. Ang ibig sabihin niya, naniniwala sila sa maraming mga Diyos-Diyosan. Pero tayo, siyempre, alam natin sa Panginoon, isa lang. Kaya madalas po, mapapansin nyo, pag hindi klaro yung identity, mangongopya sa kapaligiran eh. Pag binasa nyo yung Book of Judges, napaka-evident po nito. Kasi bakit ba yung Book of Judges importante? If you remember, sila po ay naglakbay from Egypt as slaves through the wilderness to the Promised Land. Now, ang case po ng Book of Judges, wala pa silang centralized leadership eh. Hinati-hati yung lupain at binahagi sa iba't ibang mga tribo. Kaya nga bago nangyari yung pagpasok doon sa Book of Deuteronomy, which is before the Book of Judges, binigyang diin ulit ano ba yung mga utos, ano yung mga sinabi ng Panginoon, ano yung mga katuruan. Kasi nga, ipine-prepare sila na pagpasok nila sa Promised Land, they will be exposed to different beliefs. They will be pressured to compromise and they will be tempted to adapt the culture of the people around them. Kaya napakahalaga na talagang malinaw ano yung identity nila. So ano po nangyari? Siyempre, iba yung lifestyle. Imagine mo, nung naglalakbay sa wilderness, meron silang pagkain, pero yung pagkain na yon was provided by the Lord. Yung pong mana at saka yung meat provided by God occasionally, and then of course yung water as the Lord provides. Now, pagdating doon sa Promised Land, magbabago yung kanilang pamumuhay eh. Bakit po? Well, ilan po sa mga very obvious reasons ay alam naman natin na hindi po sila talaga sanay sa pag-aagrikultura dahil naglakbay nga sa wilderness eh. Sa Egypt naman, iba naman ang kanilang trabaho doon. So maninibago. So karamihan po sa mga hindi nila pinalayas na mga nakatira doon sa Promised Land ay naging, in a way, temptation at the same time. Yan po ang naging dahilan bakit sila nagkompromiso. Ginaya nila yung mga pamamaraan ng mga taong to dahil hindi nila alam eh, paano tayo mamumuhay sa panibagong sitwasyon na ito. So syempre, along with the, halimbawa, agricultural practices at saka yung mga techniques at saka yung mga how-tos ng agriculture, horticulture, animal breeding, etc. Kinopya nila ngayon yan sa kanilang mga kapaligiran. And sometimes, hindi naman talaga maiaalis na Yung mga paniniwala ng tao sa paligid, mga pamahiin, mga sinasamba nila, pinag-aalayan nila bago sila magtanim, pinararangalan nila ng kanilang mga ani, kasama yan sa temptation na mamana. At gano'n na nga nangyari. So, marami po ang nangopya ng mga kultura ng kapaligiran. In the end, they ended up compromising their beliefs. Kaya again and again, sila po ay sinusuwata, itinutuwid ng ating Panginoon. So tayo din sa modernong panahon, pag hindi po klaro yung ating identity, talagang magkakaroon ng confusion. Matatangay tayo ng nasa paligid. And sadly, oftentimes, hindi po nagiging maliwanag sa isang mananampalataya ano yung dapat na pinoform na identity sa bawat isa sa atin. So we end up copying the ways of the world. Kaya kung mapapansin mo paminsan, yung sinasabi ng Bible na tayo ang asin at ilaw ng sanlibutan, eh tila nababaliktad eh. We see more of worldly practices and culture in the church rather than more of the culture of the church and Christianity in the world. Baliktad, di ho ba? Mas nakikita natin yung kultura ng mundo sa loob ng iglesia at sa pamumuhay ng mananampalataya kaysa po yung pamantayan ng Biblia, ng Kristyanismo at ng iglesia na dapat sana siyang makikita sa mundo. Eh, baliktad po. Tayo ang na-contaminate instead of us intentionally witnessing and influencing the world. So yan po ang nagiging sitwasyon. Kaya napakaganda pag-isipan, eh, di ba? Ano ba talaga identity binubuo natin? Kaya kung babalikan natin, halimbawa sa Efeso, napakaganda kasi ng pagkakahanay ng mga ideas po ni Apostol Pablo when it comes to identity pagdating sa Efeso. Tinalakay niya sa chapter 4, 5, and 6. So, Kristiyano ka ngayon. Ano dapat? So, pagdating sa chapter 4, 5, and 6, binanggit niya, starting with verse 1 ng chapter 4, lead a life worthy of the calling you have received. Mamuhay kagaya ng naaangkop sa isang mananampalataya or nararapat sa isang mananampalataya. And then, mapapansin mo, pagkatapos niyang gamitin yung introduction na yon, inisa-isa na. Ano ba yung dapat pinagkakaabalahan? O, so sabi niya, between believers, meron tayong calling sa paglilingkod sa isa't isa. Tinawag tayo bilang isang iglesia. So ano yung identity natin ngayon? Ano yung ugali natin ngayon? Sino yung dapat nating mga kasama ngayon? At ano yung dapat nating pinaglalaanan ng lakas at panahon ngayon? So yan pong makikita natin doon. Pangalawa, tinalakay din niya ano yung impluwensya ngayon ng kaugnayan sa Panginoon, yung bagong identity mo, dadalhin mo ngayon to sa ibang mga relasyon na kinabibilangan mo. Ano po yung mga relasyon na yon? O, Sinabi niya dyan sa chapter 5, he talks about the spirit-guided relationships. Tinalakay po ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagiging Kristiyanong husband, pagiging Kristiyanong asawang babae, pagiging Kristiyanong magulang, pagiging Kristiyanong anak, pagiging Kristiyanong employer, pagiging Kristiyanong employee, pakikitungo ng isang Kristiyano sa kapwa Kristiyano, at pakikitungo ng isang Kristiyano sa hindi naman Kristiyano. So in other words, ito na yung bago, ito yung new normal, so to speak. Ito yung pamumuhay na nararapat. Kaya nga kung papansinin mo, napakalaking hamon no, na talaga maintindihan natin, pag nagpupunta ho tayo sa church, hindi ho tayo nagsusuot ng bagong ugali at nagbabalat kayo na ito kami ngayon dahil nasa church kami. Eh, maling-mali po pagka ganyan ang ating pananaw at kaisipan. Ang kailangan nating makita at maunawaan po doon, dinala tayo ngayon sa gawain ng Panginoon, yun talaga ang identity natin. We go there to strengthen our real identity. At pag lumalabas tayo, hindi ho yung back to normal. Baliktad kasi. Ang dapat na talagang normal kung ano yung ginagawa natin, pagkatao natin sa pag magkakasama tayo as believers, and then pagdating natin sa ating mga community, doon natin dinadala yung tunay na pagkataong binago ng Panginoon. Hindi ho yung baliktad na para bang sa church doon nagpapanggap, tapos back to normal pag bumalik na sa community. Hindi ho. Yung church should be the normal. That should be our true identity. And then yung identity doon, we bring back, no, sa ating mga communities to influence, to serve as salt and light of the world. So ganyan ang dapat nangyayari, di ho ba? Kaya nga, mapapansin mo minsan mali-mali, eh, no? Kristiyano tayo, pero paglabas ng simbahan, back to normal, ibang pamumuhay. Ang identity is something consistent. It's not something you put on pagka merong gathering or may nakakakitang kapatiran. Hindi po. It should be the real identity na dala-dala natin kahit saan tayo magpunta. Yun po yun eh. To be witnesses to the world, kailangan yung identity natin, yun ang dala-dala natin. Ngayon, ang problema, bakit ba nagkakaroon ng identity confusion? Ito po ang ilan sa mga bagay na sana maintindihan natin so that we can improve on these things. Number one, inconsistencies. Minsan ho, yung pamumuhay at saka yung mga aral ng Panginoon hindi nagtutugma. Iba yung inaaral natin at sinasabi nating pinanghahawakan at pinaniniwalaan natin doon sa aktual na pamumuhay natin. Nangyayari yan eh. Kaya mapapansin mo paminsan, yung bang pare-parehas naman tayo ng pinaniniwalaan pero may mga pagkakataon na para bang hanggang level lang ng paniniwala pero hindi naman isinasabuhay at hindi ginagawa. So yung inconsistency na yon parang lumilikha ng kaisipan na pwede pala o kaya hindi lang sa pwede pala, kundi ang naiisip pa nga ng iba, eh ganun pala dapat. So di ba nagiging problematic ngayon? So yung inconsistency po ay isa. Pangalawa, wala tayong intentionality. Hindi natin nakikita na meron tayong misyon to be salt and light of the world. Binago natin ang pagtingin sa layunin ng buhay ng isang Kristiyano, kaya nabago rin ang pagtingin natin sa iglesia. Meron ngang author na nagsabi na isa daw po sa problem ng mga iglesia, para bang tinrato na natin na customer ang mga dumadalo. So ano nangyari? Ang nangyari ngayon, kung ano gusto nila, doon tayo umaayon sa halip na sama-sama nating tuklasin ano bang kalooban ng Panginoon, paano ba tayo dapat mamuhay, kumilos, pananaw natin. At yun ang dapat magdikta kung paano tayong magsama-sama, di po ba? Kaysa po ang nangyayari, eh tila ba parang baliktad na. Ina-adjust na natin yung pamantayan ng Panginoon to fit in to what the world wants. Eh yan po ang tension eh. Yung tension between what the world wants and what the Lord wants. So, kailangan with intentionality, talagang pangalagaan natin. Eh, ang Panginoon, kaya paulit-ulit niya sinasabi sa mga Israel, pangalagaan ninyo yung inyong identity because your purpose is basically hinged on that identity. When your identity is compromised, your purpose is also compromised. Basic. Kaya pag tiningnan mo yung buhay halimbawa nila Daniel sa Old Testament, hindi ba? Bakit sila nagamit? Ang totoo po niyan, napakaginhawa na nga sana ng kalagayan nila. Naglilingkod na sila sa palasyo eh. Mataas na mga posisyon. And they could have even gained more doon sa kanilang pagkokompromiso. But they knew na yes, meron tayong purpose. May mga bagay tayong ginagawa at may mga bagay tayong hindi gagawin because we belong to the Lord and we believe in God. So, kailangan klaro po yun, may intensyon. Pag nawala yung intentionality na yon, ang dating po ng ating identity bilang mananampalataya, parang pabigat. Kasi pag nakakahiya na, Pag minority ka na, pag iba na yung values ng nasa paligid mo, pag nahihirapan ka ng tumalima, para bang ayawan na. We lose sight of the purpose. Kaya minsan po, we know the message, but the message is not passed on forward to other people. Bakit po? Eh kasi sira yung patotoo eh, dahil puro kompromiso ang ginagawa. Maling pamumuhay, maling pamantayan. So bandang huli, nagiging pati yung mensaheng daladala is affected by the life and lifestyle of the very messenger entrusted by the message. Kaya makikita nyo yung intentionality, very important. Ano pa? So, nandyan po yung intentionality at isa pang napakahalagang bagay na dapat nating tandaan pagdating po sa identity, kadalasan po hindi ito integral. Hindi naging bahagi ng buhay. Para bang ang dating, you are a Christian because you believe certain doctrines, not necessarily because you behave in a certain way. Para bang nagkahiwalay yung belief and behavior. Eh, dapat magkasama yun eh. Kaya nga ho, pag tiningnan nyo ang Bible, hindi lang naman tayo hinahamon na magkaroon ng mga set of beliefs. Yung beliefs na yan should lead to right behavior. In other words, mga kapatid, hindi siya basta lamang sa larangan ng paniniwala na hindi aapekto sa pamumuhay. Yan nga ang nakakalungkot kasi paminsan po, para bang nauuwi sa napakaiinit na mga debate, away, pagkakawatak-watak, galit, no, yung mga beliefs. Pero pagdating sa practical na pamumuhay, doon naman nagkasira-sira na para bang pinaglalaban mo yung katotohanan sa pamamagitan ng salita, which is hindi po naman masama, pero kulang. Sapagkat ang katotohanan ay hindi lamang mga pinaniniwalaang dapat panghawakan, kundi pundasyon ng buhay na dapat pong ina-apply. Kaya napaka-importante yung application doon eh. Kaya pag sinabi nating integral, ang ibig sabihin po nito ay talagang ginagawa nating parte ng pamumuhay. Naalala ko po ang sinabi ng isang author, no? Sabi niya, ang Bible daw ay manual for life. Na napakaganda ng perspective. Na ang sabi niya ganito, pag hindi mo alam kung ano gagawin sa isang sitwasyon, you turn to the Bible and then you will find out. Paano ba mamuhay bilang husband? O ganito ginawa sa akin, anong gagawin ko? And the Bible says, forgive.
O, ganito yung opportunity na nagbukas sa akin. What do I do? Pipiliin ko ba o hindi? And then you read in the Bible, nakikita mo kung ano yung mga standards, pamantayan, ano yung dapat, hindi dapat. So you will know what to say yes to and what to say no to. Kasi klaro eh. Pero pag hindi klaro yung identity, anything goes. Nako, yan ang isang masaklap. Pag may bumukas na opportunity, oo ng oo, kasi hindi maliwanag yung konsiderasyon. Minsan eh, kahit sinong karelasyon, sinong kaibigan, kahit anong mga pinaggagawa, gaya lang ng gaya, kopya lang ng kopya, sige lang ng sige. Bakit po? Kasi walang pakundangan sa identity. Na ang tingin sa Christianity, it's a temporary affiliation na pag gusto ko nang magpalit, lilipat ako sa iba. O kaya pag hindi na ako komportable, ayoko na. Pag mahirap na, eh, atras na ako. Ganun lang. Why? Because you never really understood what Christianity is all about. Kaya nga, kung mapapansin niyo po, ang Panginoong Jesus, kung maalala ninyo, ang daming tao sumunod eh. Ang daming tao gustong ma-identify sa Kanya. Eh, hinarap ng Panginoon. Ang sabi niya, di ba, if any of you wants to be my disciple, oh, nilatag niya ngayon yung terms. Sinabi niya ngayon, ito ang kailangan. Ito ang dapat mangyari. O, paano ngayon yon? So, biglang natauhan. Bakit? Kasi akala nyo, ganun-ganun lang. Pag sikat tayo ngayon, sige. Pag trending tayo ngayon, okay. Pero pagka sinisiraan na tayo, pag inaakusahan na tayo, pag mahirap na, pag inuusig na tayo, ayawan na. Lipatan na. Yan ang problema. Bakit? Hindi naman talaga tayo nagkaroon ng totoong relasyon sa Diyos as Savior and Lord. Kasi pag siya ang Panginoon ng iyong buhay, you will not be selective. Hindi yung paminsan-minsan Kristiyano, paminsan hindi. Hindi yung pag nasa simbahan Kristiyano, pag sa labas hindi. It's a lifestyle. Yes, we understand, mga kapatid, hindi tayo perpekto. Yes. Pero hindi po ibig sabihin ng pag sinabi natin hindi perpekto, eh, yung bang magkakaroon ka ng dalawang mundo. Iba ho kasi yung Kristiyanong nagkakamali, kinikilala yung pagkakamali at nagbabalik loob. Iba rin ho yung taong intentional na nagpapanggap. Depende kung saang lugar, anong sitwasyon, nagbabago, nag-a-adapt sa paligid kahit na hindi na tama at hindi na ayon sa dapat na pamumuhay ng Panginoon. So nakita niyo yung kahalagahan ng identity? It tells you what to say yes to and it tells you what to say no to, basically. Kung ano yung tatanggapin, ano yung tatanggihan. Yung identity na yon, nagpapaalala sa iyo na may mission ka. Pagka nahilaw yung patotoo mo at hindi mabakas, it tarnishes the message that we share. Kaya muli mga kapatid, this is something to be taken seriously.
Bilang isang mananampalataya and even as a church, kailangan natin ng mga Christian communities that will strengthen that identity. And you as a believer must be intentional in shaping your new identity in Christ. Yan ang napakahalaga. Kaya sa mga sinulat po sa New Testament, lalo na, makikita mo ano yung tatalikuran, ano yung mga bagay na dapat doon tayo tumalima, ano yung iiwasan, ano yung dapat gagawin. Bakit po? Kasi Kristiyano ka na. Whoever is in Christ is a new creation, the old has gone and the new has come. So sana po ay naging pagpapala sa inyo ang pag-aaral na ito at pagpapatuloy po nating talakayin yan. Sa ngayon, dito tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.